Good morning, mga kaberks. <laughs> Pag-usapan natin yung bakit nga ba ako nagpo-post ng mga videos at saka pictures sa Facebook. Actually, hindi yan dahil na-monetize tayo or sa ano pa man. Kung hindi, sinisave ko lang yung mga memories ko, yung mga videos natin, mga pictures natin na andyan sa cellphone natin. Kasi minsan kasi kapag merong bagong events or meron kang bagong pupuntahan, kailangan mo ulit gagamit ng memory sa cellphone mo. Tapos, siyempre, dahil nga marami kang videos at saka pictures doon, ang mangyari, i-delete mo yon para maka-picture o maka-video ka ng bago, di ba? So, sayang yung mga memories na yon. Kaya ang nangyari, kapag dinidelete natin yon, nawala na yon doon sa cellphone natin. Kaya ang ginagawa ko, ina-upload ko sa Facebook, ina-upload ko sa YouTube. So, yun ang ano, at kahit papaano, mga kaberks, kapag gusto mong panoorin o tingnan ulit yung videos or yung pictures mo, ando na, naka-upload na siya sa Facebook at saka sa YouTube. Kaya hindi mawawala yung mga memories o alaala mo doon sa mga lugar na napuntahan mo or anumang events sa life or birthday man o anniversary ng kasal o ano pa mang events o importanteng events sa buhay mo. So, yun lang, mga kaberks, yung ano, yung monetization, wala na, to follow na lang yun, kumbaga bonus na lang yun. Pero yung pinaka-importante doon, yung ano, yung na-save mo yung mga memories o alaala nga nangyari sa buhay mo. Kaya yung makabasa ako ng ano, mga comment dyan o mga post sa Facebook na yung mga ano, yung mga kamag-anak ko hindi sumusuporta sa akin, parang ganon. Sana sumusuporta sila, hindi man lang nag-like, hindi man lang nag-comment or nag-heart heart, kumbaga. Huwag kayong ano, huwag kayong tatamarin doon kasi nga ang pinaka-importante doon yung na-save mo yung mga memories na nangyari sa iyong buhay. Yan ang pinaka-importante, mga kaberks. Kaya gulang tayo, no? Ang importante, pagdating ng araw, tatanda tayo. Aabot tayo ng <laughs> 70 years old. Makikita natin yung mga videos at mga pictures natin noong tayo ay bata pa, no? Yun lang. At saka makikita to sa mga apo ninyo. At saka yung mga anak natin, yung apo natin, makita, ah, ganyan pala si Lolo, ganyan pala si Lola noong araw, no? Mawala man tayo sa mundo, meron tayong alaala na maiwan sa kanila. Maraming salamat, mga kaberks.